Humanda sa akin yung Dina na yan. Hindi pa rin ako makapaniwala eh. Akala ko ba naman tapos na yung relasyon nila? Yun pala patuloy pa rin sila?
Eh, ano gusto mo gawin ko? Gusto mo sabunutan ko yan? Ha? Buhusan ko ng asido sa mukha? Ha? Ihahampas ko to sa kanya! Ha?
Hindi ko alam, Edgy, okay? Hindi ko nga alam kung anong gagawin ko pag makita ko siya. Parang hindi kaya na sikmura ko makita siya.
Diyos ko naman! Ang init-init na dito. Huwag ka na magpainit. Basta-basta ka na lang ba magpapatuklaw sa ahas, ha? Dapat sa kanya, sugurin, tapos suntukin ng pailalim ng pag-ano, no? Yung uppercut, tapos duduraan, tapos sasabunutan! Tatadyakan ko pa yan, ganon-ganon! Diyos ko, kung di ako marunong makipag-fighting, matututo ako doon sa bruhang yan. Ang pangit niya, ang laki ng ilong niya. Ihahampas ko sa kanya to! Para mabungi na yung bunganga niya! Saan ka pupunta?
Eh di pupuntahan si Dina. Gusto ko siyang makausap.
Ay, gusto ko yan. Gusto ko yan. I love it. Para magkaalam-alam na.
Ah, ma'am, wala ho si Ma'am Dina. Nag-Hong Kong po. Kanina lang po siya umalis.
Bakit wala naman siya nabanggit sa akin na bibiyahe siya?
Eh, biglaan lang po kasi yung pag-alis niya eh. Pero babalik din po yun.
Salamat.
Excuse me.
Oh, cannot be reached pa rin si Lucci eh. Si Misha naman nasa Davao, may nasa kasong wedding. Di alam kung kailan babalik.
Kaya naman pala nag-Hong Kong tong si Dina. May pinagtataguan. Guilty.
Sino? Si Dina? Oo naman, no? Siya kaya yung dahilan kung bakit na-aksidente yung asawa mo. Dahil sa kalandian niya kung bakit nabangga yung kotse, no? Dapat lang na mag-guilty siya. My God.
Oras na makita ko ang Dina na yan, hindi ko man lang siya duduraan. Dahil masyadong malinis ang dura ko para sa kanya.